Ang NSC naman, mga kabrigada, tinawag na walang laman ang deklarasyon ng CPP-NPA na magkaroon ng holiday truce. Brigada Cat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinawag na walang laman ng National Security Council ang deklarasyon ng CPP-NPA na hindi magkakaroon ng holiday truce o tigil putukan. Ayon kay National Security Advisor Eduardo Año, nalansag na ang puwersa ng mga komunistang terorista na ngayon iisa na lang at mahina ng guerrilla front. Gayun din, patunay lang umano ang pahayag na no holiday truce ng kanilang paninindigan sa karahasan at armadong pakikibaka ng komunistang terorista. Una nang inisnab ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang ideya ng ceasefire sa tinawag nitong Jurassic na grupo, habang tiwala naman ang AFP na hindi na kaya pang maglunsad ng NPA ng malawakang pag-atake. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.